Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. Barangay Ginebra next move. Ano ang plano sa dalawang bakanteng spot sa kanilang lineup? At mamaya pag-uusapan din natin kung bakit wala pa rin si Justin Brownlee sa Meralco para sa EASL. Matapos ang trade kung saan ipinadala ng Barangay Ginebra sila Maverick Ahanmisi at Aljon Mariano kapalit ng first round pick ng Terra Firma, dalawang slot ang biglang nabakante sa official lineup ng Barangay Ginebra. Alam naman natin na request ni Maverick Ahanmisi ang matrade papunta sa ibang kupunan. Pero yung naging galaw na yan ng Ginebra ay hindi basta-basta. Talagang pinag-aralan nila at hindi nila ititrade si Maverick at Mariano unless they're clearing space. Pupwedeng meron silang target na kuhaning player o meron pa silang pinaplano. Pero ang tanong ngayon, sino ang pupuno sa dalawang bakanteng roster spot ng Barangay Ginebra? Ayon sa mga sources, isa sa mga options ng Ginebra ay kumalap ng players mula free agency. Maraming available na players ngayon, especially mga big man na walang team contract. Kung titingnan mo ang roster ngayon ng Ginebra, ay very obvious na kulang talaga yung kanilang front court position. Oo, nandyan si Japeth at Norbert Torres, pero beyond them, wala nang mahuhugot si Coach Tim. Kaya malamang sa malamang, kung kukuha sila, ay big man ang kanilang magiging priority. Imagine a bruiser type player na po pwedeng magbigay ng energy off the bench, magbibigay ng depensa, rebounds, at makikipagbalyahan sa loob. Exactly what Ginebra needs para masustain ang intensity nila buong conference. May mga nagsasuggest na si Justin Chua na lang ang kuhanin dahil free agent ito at kasalukuyang nagpapakondisyon. Para sa akin, okay rin itong si Justin Chua dahil kaya nitong sumabay sa ilalim, meron ding outside shooting. Kaya paniguradong nasa radar rin ni Coach Tim ang nasabing big man. Pero teka lang, hindi lang free agency ang posibleng galawan ng Ginebra. May mga umiinit rin na usapan na baka gumalaw ulit ang Ginebra sa trade market. At guess what? May isang pangalan ngayon ang umiinit. Yan ay itong si Greg Slaughter. After all the apologies, kung saan nagsorry ito sa PBA, lalo na kay Boss Al, ay hindi imposibleng magbabalik si Greg Slaughter sa Barangay Ginebra. Nitong mga nakaraan Si Greg na mismo yung gumagawa ng paraan para makabalik sa Barangay Ginebra. Dumalaw ito sa team practice, personal na kinausap si Coach Tim at pumasok din ito sa dugout ng Barangay Ginebra. Very obvious na talagang gusto ni Greg na bumalik sa kanyang dating kupunan. At napakaganda nga ng timing nitong si Greg Slaughter dahil nangangailangan ngayon ang Barangay Ginebra ng dagdag reinforcement sa kanilang frontcourt position, at the same time may dalawang bakante sa kanilang roster. Pero kung si Greg yung kukunin ng Barangay Ginebra ay kailangan pa nilang makipag-trade sa Titan Giant Risers dahil ang kupunan nga na yan ang may hawak sa playing rights ni Greg. Pero kung gusto ng Ginebra, pwedeng pwede nila yang magawa ng paraan. As of now nga mga chong, ay mayroon pang dalawang bakante sa lineup ngayon ng Barangay Ginebra. At ayon sa mga source, gusto munang tignan ni Coach Tim yung magiging performance ng kanyang kupunan. Pero mas malaki nga daw yung chance na big man talaga yung planong idagdag ng Barangay Ginebra sa kanilang dalawang roster spot. Ngayon naman ay pag-usapan natin kung nasaan na si Justin Brownlee. Nakalipad na ang Meralco Bolts papunta ng Okinawa, Japan para mag-compete sa East Asia Super League. Pero nung umalis ang Meralco, isa sa pinaka-importanteng players nila ang hindi kasama sa flight. Yan ay walang iba kundi ay ang naturalized player na si Justin Brownlee. Ayon sa mga reports, Brownlee was expected to arrive 2 or 3 days ago para sumali sa preparation ng Meralco. Pero ang problema, walang Justin Brownlee na dumating para sumama sa preparation ng Meralco. So ano nga ba ang nangyari? Travel delay ba o may problema? Ayon sa mga source ng Meralco ay wala pa silang nare-receive na confirmation kung kailan talaga ang dating ni Brownlee. Pero possible raw na direkta nang lilipad si Brownlee papuntang Japan para sumama sa preparation ng Meralco. Possible na nagkaroon ng delay sa flight ni Brownlee, pero isa lang ang sigurado, tutulungan ni Brownlee ang Meralco sa East Asia Super League. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo ngayong hindi pa nagpapakita si Brownlee sa Meralco? Ano rin sa tingin nyo yung plano ng Ginebra sa dalawang bakante sa kanilang lineup? I-comment mo lang dyan sa ibaba.